Yan, good morning po at maglilipat po kami ng bougainvillea. Dito na po sa malaking timba namin ililipat dahil po yung aming po tinaniman ay maliliit. Ay madali po siyang matuyo ang lupa. Ay nalalanta po yung aming bougainvillea pag maliit lang po yung taniman. Ayan, at ililipat na po niyan itong bougainvillea at malutong na po yung lagayan. Ayan, at napisang na.
Saan doon sa itim ah?
Dito maglilipat, dito na po niya ililipat. Ayan, at madami na po kami nailipat na bougainvillea sa mga timba. Ayan. At yung isa ay pagod na.
Pagod na magmanda.
Ang ganda na. Ayan, at hanggang ngayon po ay kami naglilipat pa rin ng halaman at hindi pa rin po tapos. Ayan na po nailipat namin. Ayan. Ayan, pawis na pawis na siya. Katatapos lang po namin maglipat ng halaman sa taas. Yung bougainvillea po, inayos po namin yung halaman sa taas. Tapos ngayon ay magluluto po ako ngayon ng ginisang toge. Yan, meron din po tayo ditong tokwa. At naghilis na rin po ako ng bawang at saka sibuyas. Meron din po tayo ditong ham. Chicken ham po yan, CDO. May carrots na din po tayong hiniwa. At saka po may toge na rin po tayo dito. Yan, nahugasan na din po natin ito. Piprito na po natin itong tokwa. Mainit na po pala itong kawali. Saka may mantika, mainit na rin po. Ilagyan na din po natin yung tokwa. Haluin lang po natin. At dumikit. Dumikit sa ating kawali. Luto na po yung ating piniritong tokwa. Aahonin na po natin. Binawasan ko din nga po pala yung mantika ating pinagprituhan ng tokwa. At magpiprito naman po tayo ngayon ng ham. Chicken po. Chicken ham.
Sinaklang na po natin yung chicken. Yung ham. Luto na po yung ating pinipritong ham at atin na pong aahunin. Dito na rin po tayo maggigisa. Binawasan ko nga po pala ng mantika. Ayan. Magigisa na po tayo. Malinis na po naman yan. Pinagprituhan lang ng ham. Nilagyan na po natin yung bawang at saka sibuyas. Lagyan na rin po natin yung carrot. Saka natin po haluin. Ilalagay na rin po natin yung toge. Yan lang po natin. Lagyan din po natin ng asin. Konting halo. Luto na nga po pala yung ating mga gulay, kaya lalagyan na po natin yung tokwa. Saka yung ham. Lagyan na din po natin. Saka natin po hahaluin. Ayan. Ayan, luto na po yung ating ginisang toge, kaya ahunin na po natin at kakain na po kami. Luto na po ito. Tikman ko nga po kung anong lasa. Sarap. Ayan. Okay na rin po ang lasa niya. Ahunin na po natin.